Kung ganahan jud mo maartista or kung ganahan mo magpiniling artista, ari lang mo sa bata kay. Oh my God, agaw atensyon mo dire.
So ito nga mga kabayan, nag-viral ngayon ang video ng ating mga kabayan dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa Bata mismo, sila gumawa ng video habang sila ay nakasuot ng crop top. At wala nga silang takot at pangamba na binalandra nila sa publiko ng dalawang Pilipina na kababayan natin ang kanilang pinagbabawal na pananamit sa loob mismo dito kaharian ng Saudi Arabia. Habang patawid sila palabas ng metro at papuntang sa wet market na tinatawag namin dito na Batha Market, mga kababayan. At sa video nito, sa kanilang mismong social media account, ay nilarawan pa nila ang kanilang sarili na pinagtitinginan daw sila ng mga tao at proud na proud sila sa atensyong kanilang natatanggap, mga kababayan.
Oh my God, agaw atensyon mo dire.
At kung papaano nga ba ang ginawa nila dito sa Riyadh habang sila ay naka-crop top, ay panoorin po natin ang kanilang video na nag-viral sa social media, mga kababayan.
Guys, kung ganahan jud mo maartista or kung ganahan mo magpiniling artista, ari lang mo sa bata kay. Oh my God, agaw atensyon mo dire. Pero <laughs> tingaling-aling-aling-aling-aling-aling-aling. <laughs> Oh my God! Dire. <laughs> Ari lang jud mo guys, dire lang mo guys. Okay. Artista kayo. <laughs> Among vlogger. <laughs> Okay. Artista kayo. Vlogger. <laughs> Ah, sikat kay ka di ba Tiro Dalina? Pag ari ka sa bata, artista ka. <laughs>
At matapos nga pong nag-viral ang kanilang videos, ay pinatatawag na raw ang dalawang Pilipina na nakita sa video habang nakasuot ng crop top sa public area. Dahil ang ginawa po nilang ito ay labag po sa law public behavior and decorum or this law enforcement, mga kababayan. Payagan po ang ating mga kababaihan dito sa Saudi Arabia na magsuot ng kanilang gustong suotin na damit, partikular dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Pero kailangan po nilang sundin ang dress code.
or modesty rule sa mga publikong lugar dito sa Saudi Arabia. Pinapayagan lang po itong mga kasuotan na naaayon sa modestly, disente, hindi revealing, at hindi po takaw pansin. Kung sakali po kayo ay napatunayan na nagkasala bilang individual, ay pwede po kayong mabigyan ng verbal warning, pagmultahin or i-refer sa Public Execution Office hanggang fourth offense kung saan po pwede kayong makulong or ma-deport po. Kaya po, paalala po sa ating mga kabayang kababaihan dito sa Saudi Arabia na mga OFW, kung ayaw po nating maranasan ang rampanaw at iiyak later, ay huwag po nating tularan ang ginawa na itong mga kababayan nating kababaihan, kababayan. At sana po nakakuha po kayo ng konting aral sa video nito, lalong-lalo na sa ating mga OFW dito sa Saudi Arabia na kababaihan. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, please like and subscribe and click the notification bell para sa ating mga bagong manonood.